Hello, mga kalods! Ito na naman tayo ngayon, nagluluto sa ating pananghalian. Plain rice, check. Tortang talong na may giniling, check. At itong nakasalang pa rin ang tinolang manik na native ni Lorning. Ayan, check. So, ang gulay na lang na pechay ang ilalagay natin after mag-tender na ang sayote. So, tender. So, usapang tender. Kahapon nag-tender-tender kami doon sa may barangay. Naku guys, hindi man lang ako nabunot sa paraffle. Kung gaano ba talaga kamalasan yung buhay na hindi man lang tayo nabunot sa pagdating ng paraffle. Diyos mio, Marimar, may isa. Tatlo kaming uwi na luhaan. Pero hindi bale, nabusog kami sa pagkain. Sa daming pagkain, super yummy. Doon kami bumabawi. Ah! Tender, juicy. Guys, antabayanan niyo po ang ating tao sa taas. Linggo pa naman pala ngayon. <laughs> Hindi pumasok yung isa, nandyan na sa taas. Bahala ka dyan. Sabi ng payatot. Sabi ng payatot. Sabi ko, "Kakain ka na dito tanghali," sabi niya. <laughs> Ano, kasi kailangan daw niya magpapataba. Oh, magpataba doon. Wala namang pagkain doon sa may opisina nila. I'm confusing. <laughs> Pagdating ng confusing, confused na confused ako. Really? So guys, ang ating tinolang manok ay takam na katakam na ako sa aking tinolang manok na native land. At ang aking overload na tortang talong. Tatlo lang siya. Pero pilitin mo yung isang kakain dito kasi kadami naman ang niluto ko. Tapos kami lang dito. Okay guys, I love you.